Hi everyone! Today, tuturuan ko kayo kung paano nga ba kayo kikita dito sa TikTok as an affiliate. Okay? So dito po, para kumita po tayo dito sa TikTok ay hindi naman po natin kailangan na marami tayong pera and we don't need as well ng mga maraming equipments. Okay? Basta meron lang po tayong phone or cellphone, pwedeng-pwede na po yun. And syempre po, mga sample products. Syempre. Kasi paano naman po tayo makakapag-promote ng mga products kung wala po tayong sample? It can be, halimbawa, yung mga photos or pictures na nanggagaling mismo doon sa mga seller or sa mga shops, and then pwede nyo po yun i-screenshot. Pwede nyo din gawa ng video. Pero para sa akin po, mas effective po na ang video mismo ay kayo po mismo yung gagawa na binivideohan nyo po yung products. Okay? Paano nga ba tayo kikita dito? Kikita tayo dito kapag meron po tayong video. So, for example, this one, kung makikita ninyo dito guys is meron tayo ditong product at meron din pong basket na lumalabas dito sa uh, left side. Okay? Once po na may mag-click doon sa product na yon, automatic magkakaroon po tayo ng commission. Depende po sa binibigay na commission sa atin ni seller. Okay? For example, ito yung product. Kung makikita nyo, meron ditong nakalagay na amount product. For example, one hundred eighty-nine pesos. And sa one hundred eighty-nine pesos na yan, wala pa po dyan yung shipping fee. Okay? Pero kung may shipping fee na or wala, ito yung ma-earn mo na commission, fifteen percent, which is twenty-eight pesos point thirty-five. Okay? Yan po yung makukuha natin. Every time sa'yo ng product is that meron ka ng amount na yan. For example, uh, tatlo yung bumili sa'yo, o times mo sa twenty-eight point three five. So, yung amount na yon is sa'yo na. Okay? Wala pong labis at wala din pong kulang. But, marireceive mo yung amount na yan once na nag-arrive na po doon sa buyer yung uh, product na yon na binili niya sa'yo. Okay? Hindi naman po kailangan na yung mga product nyo guys is um, tawag dito marami. Kahit na yung product mo ay dala-dalawa lang, okay na yun. Sa akin kasi usually yung pinapakita ko mga products, pinapromote ko rather, is that uh, mga one to two products para at least nakikita ng mga uh, buyers kung gaano talaga kaganda yung products na yon. Kita naman ako sa ibang mga nag-affiliate na ang ginagawa nila, kung wala silang budget or kung student pa lang kayo na gusto nyong itry, kung ano yung bagay na na-order na at meron kayo dyan sa bahay, pwede nyo guys gawan ng video. Okay, kayong bahala. And it doesn't matter kung ano man yung gamit nyo na mobile phone, if it's uh, Android phone or um, iPhone, okay lang po yun. Kaya hindi naman kailangan na totally mag-invest kayo agad-agad. So, sa kada commission ninyo, pwede kayong mag-save ng small amount para makabili kayo ng equipment na makakatulong sa inyo para ma-improve yung uh, video quality ninyo. Okay? And kagandahan nito kasi pwede mong ulit-ulitin na gawa ng content yung isang product lang. So, halimbawa ito, diba? Isang content ko to. Ayan. Ganyan yung pagkaka-edit ko. Sa ibang, ibang videos naman, ganyan. Iba naman yung uh, position ng transition or iba-iba yung position ng pagkaka uh, pasunod-sunod ng mga videos para at least naman hindi tayo magkaroon ng violation kay TikTok. So, ayan yan guys. Kung makita nyo, konti pa lang din naman yung mga products na nandito ko. And usually, yung iba ay paulit-ulit lang din. Yun din yung kagandahan sa TikTok. And kung makikita nyo guys, dito, ayan, one thousand two hundred seventy-eight pa lang yung ano ko, yung followers ko. Ang kagandahan pa dito, kahit wala kayong uh, products, is that pwede kayong mag uh, request ng free sample kay seller. Dito may makikita po kayo na ang basket dito sa baba. Ayan. Okay, so dito sa basket na ito ay makikita nyo yung mga products nyo. Anyway guys, kung gusto nyo ng tutorial kung paano talaga pag-add nito, yung step by step kung paano yung pag-add ng mga products, just comment down below. Kasi ito, sinasum up ko lang sa inyo. Kumbaga, pinapakita ko lang sa inyo guys kung paano nga ba siya nagwo-work. Dito, ayan, ito yung mga products na na-promote ko na at gusto ko pang i-promote. Dito, meron nakalagay na TikTok Creator Center. Click lang natin to. At dito sa TikTok Creator Center, dito nyo guys makikita yung product na views within the last seven days. At pwede nyo po yan guys i-customize kung saan days nyo gusto. Okay, for example, gusto mong malaman in um, custom. For example, gusto kong malaman in month, sa month of, kunwari, um, March, magkano ba lahat ng nakuha ko nung March? Okay, so dito, nung March is makikita mo na yung nasold natin is three hundred eighty and then yung commission natin is seven thousand one hundred sa ano pa lang po yun na March one to March thirty-one yung commission. And then dito naman po yung commission based doon sa seller. Okay, yung product views and kung ilan yung nag-clicks. Kaya dito makikita nyo din guys yung ilan yung items na nasold nyo, depends upon doon sa product. Okay, so kung makita nyo, pinakamaraming nabebenta sa akin is itong piece half na square neck. Okay, then itong collar zipper crop. Ayan. Makita nyo din guys dito kung good ba yung performance nyo on each video.
Ang kagandahan guys dito sa TikTok kasi kahit uh, nasa bahay ka lang, student ka, or may trabaho ka, kung gusto mo ng side hustle, perfect to sa'yo. And for example, gusto mo naman makita kung um, magkano lahat ng earnings mo. Okay. Click lang natin to dito. And then, ah, sorry, dito pala, sa earnings. Okay. So, dito, available balance ko ngayon is two hundred thirteen point nine five. Okay. So, once na withdraw nyo yun, example, i-withdraw natin tong two hundred thirteen pesos. Ayan. Withdraw balance. Example. Okay, pwede nyo siya i-withdraw guys kung gusto nyong bank transfer or kung gusto nyo na GCash na lang. Okay? So, ayun. And then, dito, makikita nyo naman kung ilan na ba yung commission ninyo. Okay? Ito yung commission nyo on each day. Okay? So, ma- okay. Makikita nyo yung mga commission nyo dyan, guys. And ito na yung mga total amount naman na nabayad na sa'yo. Na-withdraw na natin. So, this is uh, just uh, konting amount pa lang siya, guys. Pero, very helpful na para sa pang-allowance natin or whatever. So, ayun na guys yung mga amount na na-withdraw natin. So, imagine guys, konti pa lang yung videos natin. Pero kahit papano nakakapag-earn na tayo ng ganito. So, this is possible guys. Hindi lang sa uh, content creators kagaya ko. But then, kahit sa inyo guys, you are considered as content creator once na gumawa na kayo ng mga content. Diba? Nagti-TikTok na kayo, kumikita pa kayo. So, ayun lang siya guys. I hope na na-inspired din kayo. And kung meron kayong mga questions regarding TikTok or YouTube, just comment down below para matulungan ko kayo guys. So, ayun lang. Thank you so much for watching.